Yun, hindi ulan mga kaawan, no? Laging umuulan. Ingat po tayo lagi. Magandang umaga mga kaawan, no? Narito po tayo muli, no? So yun na mga kaawan, no? Uh, i-ano ko lang yung ano, yung ating mga kaawan, no, na papayo lang tayo, no, ng konti. So ayun po, no, uh, papasalamat muna ako sa pumunta dito ulit na ating kaawan, no, viewers, no. <clears throat> Nagpalagay ng agimat, no. So isang agimat ang pinakabit niya. So okay naman yung ano, yung nakabit sa kanya. Sabi niya sa akin, okay naman daw. Nilalanggasan niya. Oh, so ayun, na uh, shout out to you sir, no. Uh, salamat sa tiwala at higit sa lahat sa sa ano, sa binigay mong mga biscuit, chocolate. Dami, dami niya po binigay sa akin na chocolate pag may dala-dala siya dito, no, nung bago siya magpalagay, may bitbit siyang chocolate saka mga biscuit. Ang dami pa. Isang ganitong bag. Ah, salamat sa'yo sir, no. Ah, salamat sa binigay mo sa akin. Kung ano man sir, uh, tawag ka lang or text kung may tanong, uh, para masagot natin, no. Kung ano yung total, sabi ko na rin sa'yo, yung yung iinumin mo at yung lalagay mo dun sa ano, sa sugat, no, para madali maghilom. So ayan, uh, yan, uh, advice ko lang sa mga ating mga kaawa, no, na sa mga naglalagay ng ating mga agimat kagaya nito. Yan, marami pa tayo panlagay mga kaawa, no. Marami-marami pa pong malalagyan nito. So yung customer pala natin nung, ngayong, nung nakaraang Sabado, yung ngayong Sabado na nagpalagay, mayroon din po siya dito dala-dala, binigay sa akin, ang dami. Paubos na sana yan. Ito na lang ata natira sa akin. Kaya sir, salamat sa dito. Bukod sa may pa-chocolate ka pa, biscuit, may rekwa pa, at ito pa sir. Salamat dito. Marami tayong malalagyan nito. Ayan. Yun nga po, ah, sa hindi po nakaka, hindi po nakakaano, yung paglalagay po natin ng ating agimat is painless po tayo, no. So meron tayong bago tusok ng anesthesia is meron po muna tayong ointment na ilalagay sa balat kung saan banda yung lalagyan ng agimat natin, no.
Bago lagyan ng anesthesia is para hindi nyo maramdaman ang sakit ng tusok ng anesthesia is meron po tayong pampamanhid, no? Pero pag ako kasi naglalagay sa sarili ko is ito lang ang ginagamit ko, hindi ko na nilalagyan ng anesthesia is tumatalab na sa akin. Hindi na ako naglalagay ng anesthesia, ito lang okay na. Pero sa mga customer na nagpapalagay sa akin is nilalagyan ko pa po ng anesthesia para sure ball po, no? Ayun. point five lang po yung turok, no? Sa mga malalayo naman, no? So advice ko lang, kung gusto rin maglagay at malayo kayo, pwede sa sarili nyo na, pwede kayo maglagay. Basta panoorin nyo lang po yung mga vlog ko na mga lit, mga nakaraang vlog. So point three lang po okay na ng anesthesia. point three, tapos kung wala man kayong ointment, pwedeng anesthesia rin. Pero mahirap kasi yung walang anesthesia, masakit talaga. Kahit talagang mararamdaman mo masakit. Unlike sa may pampamanhid, mayroon painless, bago itusok yung anesthesia sa balat, lalagyan mo na nito para di, di maramdaman yung tusok ng anesthesia. At bago tagusin yung balat, siyempre may, may ointment, may anesthesia, is wala na talaga po tayo mararamdaman, no? So, yung mga nalagyan ko naman is wala naman, di naman sila talaga nakaramdam. Dahil bago ko naman tagusin yung balat is pipisilin ko muna yan, bago ko nito tagusin, kung may nararamdaman pa o wala. Pag wala na, saka ko na po tinatagos yun, no? Ayun po mga kaawa, no? Sa mga, yun, yung mga gusto magpalagay o yung mga nasa malayo naman, eh, pwede rin kayo na rin po ang maglagay, no, sa sarili nyo, no? Basta tawagan nyo lang ako or panoorin nyo lang yung mga video ko ng mga dati, uh, para masundan nyo lang, no, yung mga ano natin. Yun, dagdag lang pala, no, yung sa akin na para mas, yung pagkatapos paglagay is ginagamit ko talaga yung agua oxinada. Pinapatakan ko po yung bubulayan para yung yung mga kunting dugo is huminto, hindi na siya tutuloy dudugo. Yun ang mga kawan na. So yun nga, sa customer natin nung Sabado, maraming salamat sa iyo, sir. Kayo pa talaga may nagdala pa kayo ng mga chocolate saka biscuit, no? So meron pa siyang binigay sa akin, napakarami ng ganito. Ito naman is kahit hanggang pagtanda niyo, hindi na tatanggalin. Wala po siyang effect. two thousand, ay, two thousand three is ito na po. Meron ako nito, nasa akin pa hanggang ngayon. Kaya okay naman, wala po. Normal po siya, no? Wala pong side effect, no? Ayan po. So, Sa lahat po ng mga kaawan natin, no? Ingat po tayo lagi. Uh, contact number pala natin, no? zero nine two eight, two two zero two, seven five nine, no? Yan, yung mga nasa malayo at gusto maglagay sa sarili. Siyempre malayo kayo, malayo kayo. Nasa Manila ako eh. Uh, malayo kayo. So, pwede kayo maglagay basta panoorin nyo lang yung mga latest video ko, tapos uh, i-guide ko kayo kung sakali malayo kayo. Pero kailangan po talaga is may pampamanhid or anesthesia, no? Para hindi po natin maramdaman ang sakit. Kasi talaga po, masakit po talaga pagtagos ng balat kapag wala pong painless na gamitin. Yung normal lang na paglagay, mahirap po. Naramdaman ko yan. Kaya sabi ko sa sarili ko, ba't ko papahirapan ang sarili ko kung meron naman painless na gagamitin at saka anesthesia para walang maramdaman. So yan nga, nung nakatry na ako maglagay na may anesthesia at may painless no, sa sarili ko, ah, ayun na parang <laughs> na-addict na tayo sa lagay sa sarili natin. Kaya yun mga kawan. So maraming salamat, lalo na yung mga nagpalagay sa akin, no? Mga sir, di ko na ipapangalanan na maraming salamat sa inyo. Uh, kung may problema is tawagan nyo lang ako or text, is sasagutin ko naman po kayo. So maraming salamat mga kaawan. God bless sa ating lahat. Bye bye.